Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. At muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Guys, nandito ako ngayon sa terminal, no? Terminal 2. Ayan. Ano ito? Domestic, no? Ayan, domestic terminal. Terminal 2. Meron akong kakaunin dito na galing ng Japan. Sila ni Brother All Day. Ayan. So, hinihintay ko pa sila dahil aming pagkikita is around 4:30 p.m. ngayong hapon. Kaya nandito ako, nakatambay lang at naghihintay sa kanila. Yes, guys. No, ayan. 4:30. Ayan. Siguro ito mga kasama niya na ito. Ayan. Sumisilip, hinahanap ang mga kasama. Ayan, merong Jollibee dito, guys. Ayan. Pwede rin kumain dito. Dahil sabi nga nila ay magkita-kita kami dito sa tapat ng Jollibee. Ayan. Kaya yan yung Jollibee, guys. Ayan. Kaya nandito ako sa tapat ng fountain. Pupunta na lang yan sila dito, no? Maya-maya, guys. At mag-meet kami ulit ng second time na pag-meet namin dito ng Terminal 2, no? Last year din umuwi sila. Mahal na araw yun ang uwi nila. Huwebes Santo yun. Guys, Huwebes Santo yung uwi nila. Kaya hindi masyadong matao nung time na yun. At walang traffic. Pero ngayon ay sobrang traffic, no? Umalis ako ng bahay ng 3:30. Ano, 2:30. Umalis ako ng 2:30. Nakarating ako dito ay 3:30. So, ang tagal din ng biyahe, no? Mabait naman yung driver dahil na-sharean ko siya ng Word of God talaga naman. Nakikinig siya. Ha? Ayan. So, nandito ako. Mag-aantay lang. Ayan, dito. Diyan ako nakaupo. Ayan.
Dito daw sa taas. Kasi dalawa ang Jollibee dito. Jollibee sa baba at Jollibee sa taas. Sabi nila dito daw sa taas, no, ng Jollibee. Dito daw ako magantay sa kanila at dito sila pupunta sa akin. Sa taas ng Jollibee, second floor. Ayan. Ayan guys. Pinapakita ko sa inyo, no? Ayan. Ayan, may bagong dating. Ayan, may bagong dating na airplane. Ayan na siguro yun, no? Kasi 4:30 nga ang dating nila. Dadaan pa yan sa conveyor, kukunin pa yung gamit nila doon. Ayan, mamaya marami na yan maglalabasan dyan. Ayun, no? Ayan. Arrival sila eh. Dito pala sa second floor ang arrival. Ang laki ng iginanda, no? Ng airport ng domestic, no? Dati hindi ganito kaganda eh. Saka mga building, no? Tumaas na ang building. Ayan guys, no? Ayan. Okay. Silipin natin yung baba dito. Masilaw. <laughs> Ayan. Diyan sa baba naman ng kanilang first floor, no? Ayan ang kanilang first floor. Ayan yung mga bagong dating. Ayun. Oh, doon naman yan. Ah, hindi. Ano yan? Papasok, no? Magpapasukan. Ayan guys, ang ganda ng kanilang mga halaman dito, no? Ayan. Ayan. Pinapakita ko sa inyo ang airport ng domestic airport, yung dating airport, no? Ayan guys. Ang ganda. May mga halaman din sila.
May mga maliliit silang halaman dito. Maya-maya magkikita-kita na kami niyan. Kasi ano na, 4:25, 5 minutes na lang. Ha? Pero ang dating nila 4:30 daw. Ibig sabihin, mga another 15 minutes pa yan. Another 15 minutes pa, no? Kaya antay-antay lang natin, no? Dadating yan sila. Ayan. Tingnan natin mga halaman nila dito, guys, no? Buhay ang halaman nila, may fountain kasi. Ayan. Okay, guys. Kaya hanggang dito na lang siguro tayo muna, no? At mamaya, pakita ko sa inyo sila kapag nagkita-kita na kami nila ni Brother All Day. Ayan, no? At Sister John Day. May ibon ko. Kaliligo yung ibon. Ayan. Ayan siya. <laughs> Maya. Mayang ibon. <laughs> Tumutuka. Ayan, okay guys. So, paalam na ako sa inyo.
Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At alam kong nandyan lang kayo na patuloy nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming maraming salamat. Please don't forget to comment down below, guys. Masipag si Mami magbasa at mabilis sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Thank you, thank you. I love you all. At ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. May the Lord God bless you all. Thank you, thank you so much. Bye-bye.